Okay. First day of COC filing, maayos naman po yung ating pong filing of COC dito sa Cotabato City. As of now, no, isa pa lang po yung nare-receive natin na nag-file ng COC, an independent candidate for City Councilor.
Pwede po namin malaman ang pangalan?
In the person of Lorna Ayunan Ibrahim. Yes.
Councilor ng Cotabato City.
Yes, nag-file po siya.
So, how about naman po dito sa security personnel natin? May data po ba tayo kung ilang PNP, AFP at Marines na present po sa BARMM to protect or to facilitate this COC filing, attorney?
Opo, no, per data po na sinubmit sa atin ng PNP, yun pong number ng PNP personnel na nandito, magkasama na po dyan yung ating pong City PNP, the RMFB, units ng, pati units na nasa Maguindanao del Norte, nasa about 400 daw po yung ating pong PNP na nandito ngayon. As for the Philippine Marines, I think nasa 100 plus po yung ready po na force nila para po sa activity natin na filing of COC. Yes.
Masasabi po ba natin nilangaw itong unang araw ng filing ng COC, attorney?
Yes, no, we expect naman po, no, na kapag candidates na ganito, usually po kasi nagsasabay-sabay yung nasa isang party na mag-file ng kanilang COC. And for Cotabato City, we don't expect naman po na marami yung magpa-file na independent candidates. Usually po dito, ang marami pong magpa-file is yun pong may mga partido na sila. So, we only have, I think, 2 or 3 parties yun lang. So, that would just take 3 days, I think, na marami po yung magpa-file sa atin.
Na-remember ko po last filing ng COC is may mga nagpapa-schedule. Meron din po ba ngayon?
Sa ngayon po, no, isa pa lang po yung nagbigay sa atin ng schedule ng kanilang filing ng COC. All other po na candidates, hindi po nagbigay sa atin ng schedule kung kailan sila magpa-file ng kanilang COC.
Ano pa po ba yung mga aasahan natin sa susunod na araw? Mas magiging busy po ba ang COMELEC, ang BARMM?
Ganito po yan, no? As to security matters, pareho po yung i-implement po ng ating pong security from day 1 up to day 8 po ng ating filing of COC. As to busy ng COMELEC, no, araw-araw po talaga kaming busy kasi para din po, no, alam naman po natin lahat, kahapon po yung last day po ng registration natin, September 30th. Kami po dito sa Cotabato City, we natapos yung aming registration at I think a quarter to 10 o'clock kagabi, and considering today naman po yung first day of filing natin. So talagang wala po talaga kaming hindi busy sa COMELEC. Lalo pat approaching po yung isang napakalaking event po dito. Hindi lang po ng COMELEC pero ng lahat po ng sectors sa lipunan.
Attorney, meron po akong katanungan, Attorney. Paano po masisiguro ng mga otoridad ang transparency at integridad ng proseso sa COC?
Of course, no, ang pag-receive ng COC, yan po ay trabaho, ministerial duty po yan ng COMELEC. Ang COMELEC po, basta po may magpa-file ng kanilang Certificate of Candidacy at kumpleto naman po yun pong requirements nila for the filing, yan po, trabaho po namin na yan po ay tanggapin.
Okay, so final question ko po, ano po yung mga hakbang na ginagawa upang masiguro ang kaligtasan ng mga individual na mag-apply sa COC at ng mga opisyal na magsasagawa ng proseso?
Ito po, no, katulad po nung nakikita ninyo, together with our AFP and our PNP, nag-set po tayo ng mga safety measures para po ma-assure lang po natin na hindi lamang po yung kandidato, hindi lamang po tayo na nasa gobyerno yung magiging safe, but also yun din pong lahat po ng taga Cotabato, kasama na rin po yung mga nandito sa Cotabato City na galing sa ibang mga lugar.
Safety measures.
Yan po yung sinisigurado natin kaya tayo lalagay ng safety measures ay para ma-assure natin na ligtas po ang lahat. Tapos sa abot po ng mga kaya ng atin pong security, bibigyan po nila tayo ng seguridad.
Inshallah. Thank you, Attorney.
Thank you. Thank you, Attorney.
Thank you. So yan po ang panayam namin kay Attorney Norpaisa A. Paglala Manduyog. Ano? Siya po ang election officer for dito sa lungsod ng Cotabato, Bangsamoro Autonomous Region, Muslim Mindanao.